Happy Valentine's Day, everyone! So, kung wala pa bumabati sa inyo, binabati kita Happy Valentine's Day. <clears throat> Nakakalungkot pero wala man lang magbibigay sa akin yan. Kahit cupcake man lang para sa akin. Katring yan. De joke. <clears throat> Kahit nga, kahit nga, gumamela lang eh. Gumamela at chubby, okay lang. Okay lang yun. Appreciate ko yun. Basta may magbigay sa akin. Tulad nga ng sabi ni Kuya Jeff, yung katrabaho ko, kahit kampupot daw, kahit putik nga, okay lang eh. Okay lang, ma-appreciate ko yun. Kasi at least nag-effort, 'di ba? May nagbigay kahit kampupot lang at saka putik. At least yung putik. Putik. Mukhang chocolate yun, 'di ba? Guys, wala pa talaga magbibigay sa akin. Kahit sabi lang, okay na yan. Dito lang ako sa bahay. Nagmamaganda. Ganda. Dito lang ako sa bahay. Naghihintay pa kami magbigay ng chocolate. Nag-expect. Dahil huwag ko na mag-expect. Hmm, mahirap pag umasa. Baka naman. De joke. Hindi man ako maasa. Wala lang. Gusto ko lang mag-video. Bakit ba? Para may ma-content din naman ako. Guys, masaya naman ako ngayon dahil nga meron kaming bagong puppy. Puppy. Tabatchoy na biik. Kulig. Mukha siyang kulig. Kasi ang taba niya, promise. Hmm, di ba? Say hi to our vlog. Say hi. Vlog to ni Mami. Vlog ni Mami. Hmm? Hmm. Mahilig siya umihi, actually. Mm-mm. Tumae? Mm-mm. Kumain? Oo, lalo. Di ba? Di ba? Ano, Mami? Kiss, Mami. Di ba? Totoo naman eh. Mm. Tingin-tingin pa sa akin. Galit na galit. Galit ka? Hmm? Galit ka ba? Di wag. Meet my new puppy. May bago kong anak, guys. Ah, ayaw mo. Ayaw mo. Guys, ayaw yata. Oh. Ayaw mo maging mami ako? Ang pangalan niya ay... <laughs> Galit na. Anong pangalan mo?
Hmm. Anong pangalan mo? <laughs> Ano ang pangalan nito? Nakalimutan ko na yung binigay ni Kuya ang pangalan. Ano to pangalan mo? Hindi ko kasi maalala yung pangalan mo eh. Um, anong pangalan nito? Meet, um, um, ano ang pangalan mo, <laughs> bebe? Si Gohan. Yan. Meet our Gohan. Gohan Tot. <laughs> Gohan Tot kasi mabantot. Mabantot siya. Kasi lagi siya umiihi, tapos tumatae. Mm-mm, tagadakot na naman ako. Tagadakot, tagadakot na naman kami ng tae niya. Mm-mm. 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 Mm. Gigigil ko sa'yo. Gigigil. Gigigil ko sa'yo. Mm. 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 Gigigil ko. Gigigil ko.
Ah.
Yan na. Yan na. Si Tito Tyson. Yan na. Yan na. Hmm.
Ama! Eh, talaga kayong dalawa eh, naglalambingan eh.
Hmm.
Kaya naman tuwan-tuwa lagi. Hi!